Ayan na, ayan na. Testing na. Paandarin mo kaya? Ah!
Yan, oh, gumagalaw.
Ayop. Gumana, oh.
Taas baba ito, taas baba.
Taas baba?
Kahit ano dyan. Basta patay niyang gitna.
Oo. Uh,
Sa baba.
pag, uh, ano mo, minin mo, ayan na. Mamatay na.
Ah, basta sa gitna. Yan, gitna, patay. Yan, buhay yan.
Oh, may hazard na siya. Diba?
Yan na, patay.
O, diba? Simple lang, no? Yan lang nakalagay yan.
Ah, dito lang talaga. Ito yung ano yan.
Ayan.
Lagayan.
Ayan, ayan. Para pag ginalaw-galaw to, hindi madadali.
Wala, hindi nila ma...
Oo nga. Oo, di ba? May bago na siyang ano, picture. Magkano yung naabot nun? Magkano yung ano, switch?
two fifty.
two fifty. Labor.
one hundred.
one hundred, three fifty. Umabot lang three fifty, no? Yung diode, kasama na ba yun? Magkano yung diode?
Yung magkano yung diet, eh? fifty isa.
Ha? fifty isa, one hundred. four fifty nga ang lahat. four fifty ang ano natin, damage natin sa hazard. Yan. Sama na labor. Ganun lang pala yon. Hindi na umiikot, ah. Ah? Nakapreno ba yan? Ah, bago yung belt, ganun. Hindi sumasabay. Dumudulas pa. Okay na, may hazard na. Oh, ha? Huh.